I am sorry. Hindi kita kayang mahalin dahil may iba nang nagmamay-ari ng puso ko.
Diego Montalban Salazar, kilala bilang isang matinik pagdating sa babae. Sino ba naman ang hindi mahuhumaling sa isang binata sa ubod ng gwapo? Malakas ang karisma at higit sa lahat, isang bilyonaryo. Ngunit sa edad na tatlumpung taong gulang, wala pa itong nobya dahil hinihintay niya ang pagbalik ng dating minamahal. Subalit minamadali na siya ng kanyang ina na mag-asawa. Kaya nang dumating ang bagong kasambahay nilang si De Silva, agad niya itong ipinakilala sa mga magulang na fiancé niya to. Gulat at pagkalito ang naramdaman ni Audrey dahil bilang isang kasambahay ang ipinunta niya. Ngunit hindi trabaho ang kanyang nadatnan, kundi ang maging asawa ang isang binatang bilyonaryo. Anong klaseng buhay kaya ang kanyang matatamasa sa poder ng mga De Silva? Ito na ba ang kasagutan sa kanilang kahirapan? O ito ang simula upang lalong maging magulo ang kanyang buhay? Paano kung muling bumalik ang babaeng unang iniibig ng binata? Panindigan kaya ni Diego ang kanyang mga pinangako sa asawa o magpapadala sa bugso ng damdamin? Hanggang saan hahantong ang pagiging mag-asawa nila? Gayong una pa lang, wala na silang pag-ibig na nararamdaman sa isa't isa. Magandang araw, Angels! Isa na namang series story ang nais kong ibahagi sa inyo, na sana ay magbigay inspirasyon at kilig sa bawat isa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Audrey Point of View. Inay! Itay! Halina kayo at kakain na! Malakas na sigaw ko upang masiguro na maririnig nila ako. Dahil nasa dulo na sila ng maisan at nagbubunot ng damo. Tanghali na po, tama na muna yan. Pero mukhang ayaw pa nilang tumigil sa ginagawa. Kaya inutusan ko na lang ang bunso namin na sunduin sila inay at itay doon sa dulo. Ate naman eh, ang layo kaya nila, ang init pa. Pagdadabog niya, pinanlakihan ko siya ng mata. Bilisan mo na. Dumaan na rin si Diana doon sa sapa, tapos na siguro siya sa paglalaba.
Lalo itong nagdabog. Napapaiyak itong nagpapadyak na umalis upang sundin ang utos ko. Natawa na lang ako. Ako nga pala si Audrey Salazar, panganay sa tatlong anak, at proud ako na isang magsasaka ang magulang ko. Dito nila kami binubuhay na magkapatid. Maliit lang itong sakahan namin na minana pa ni Itay sa kanyang namayapang ama. Ang pagtatanim ng mais ang pangunahing pangkabuhayan namin. Sa kabila ng hirap at kapos sa pera, nagawa pa rin nila kaming pag-aralin. Nakatapos ako ng dalawang taon ng pag-aaral ng kolehiyo. Ang pangalawa naman namin na si Diane ay kasalukuyan ng nasa second year college. Teacher ang kurso na kinuha niya. Ang bunso naman namin ay si Bettina, na nasa second year high school pa lang. Nang makatapos ako sa pag-aaral, naghanap kaagad ako ng trabaho. Ngunit sa kasamaang palad, bilang isang kahera sa isang mamahaling resto bar ako napunta sa dami ng pinag-applyan ko. Dahil mukha lang daw ang meron ako ngunit walang laman ang utak. Masakit, pero wala akong pagpipilian kundi tanggapin na lang ang katotohanan. Hindi ako biniyayaan ng talino katulad ng dalawa kong kapatid. Ganda at diskarte lang ang meron ako pero mahina ang utak ko. Pinilit ko na lang na makatapos ng kolehiyo upang hindi mabigo ang mga magulang ko sa akin na ang taas ng expectation na malayo ang mararating ko. Hinain ko na ang mga pagkain na dala ko sa maliit na mesa na gawa sa kawayan nang makita silang apat na paparating. Sumilay ang maliit na ngiti sa labi ko nang makita ang mga magulang ko na ang laki ng ngiti sa mga labi. Na para bang may isang bagay silang narinig na ikinatuwa ng mga puso nila.
Hindi lang matalino itong si Diane, ang ganda pa.
Sabi ni Itay saka pinatong ang sombrero na gawa sa buri sa gilid ng kahoy na upuan.
Akalain mo bang isang anak ng mayor ang magkagusto sa kanya?
Nangunot ang noo ko nang makita ang pamumula ng pisngi ng kapatid ko. Sa natural na ganda, makinis at maputi ang balat ni Diane. Hindi maikakaila na maraming magkagusto sa kanya. At isa pa, matalino siya. Kaya hindi na ako magtataka kung pati anak ng mayor dito sa bayan namin ang pagkainteresan siya. Ngunit nababahala ako sa kapatid ko. Kung totoo mang nagustuhan siya ni Nicolas, masasaktan lang siya.
Sabi niya pupunta raw siya rito kapag may bakanteng oras siya upang formal na makapagpaalam sa inyo na liligawan ako. Aniya at lalong namula ang pisngi. Nangislap ang mga mata ng mga magulang namin sa narinig. Abay, dapat nating paghandaan ang pagpunta niya rito. Nakakahiya naman kung pupunta siya rito na marumi at amoy pawis kami. Sabi ni inay.
Tama ang inay mo, anak. At saka para makahanda na rin tayo ng kaunting salo-salo.
Sabi ni Itay. Napabuntong hininga na lang si Audrey. Hindi na ako sumabat dahil alam kong kukontrahin lang nila ang sasabihin ko. Ate lang naman ako at sila ang mga magulang.
Ikaw, Audrey, na-promote ka na ba sa trabaho mo?
Tanong ni Itay sa akin. Nasa plato niya ang tingin.
Mag-iisang taon ka na riyan sa trabaho mo. Kahit papano, nakapag-aral ka naman ng kolehiyo. Pero bakit hanggang ngayon, tagalinis at tagakuskus ka pa rin ng kubeta dyan sa tinatrabahuhan mo?
Mariin akong napalunok. Iyon ang alam ni Itay. Iyon ang alam nilang lahat. Na isa akong tagakuskos at tagalinis ng kubeta. Kasi kapag pinaalam ko sa kanila ang tunay kong trabaho, hindi ko alam kung ano ang gagawin nila sa akin. Hindi nila alam na isa akong kahera sa resto bar. Nasa tagong lugar kasi ang resto bar na pinagtatrabahuhan ko. Malayo dito sa San Joaquin. Masama man na magsinungaling sa mga magulang ko pero kailangan ko. Dahil kapag alam nila, panigurado, ubos lahat pati sahod ko.
Kung hanggang dyan lang sa posisyon mo, mas mabuti pa kung maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Ano pa ang silbi ng pinag-aralan mo kung hanggang sa pagkuskos ka lang ng kubeta? Sayang ang pagod at hirap namin ng inay mo. Sayang lang ang pera na pinaghirapan namin. Kulang pa nga yung pera na inaabot mo sa amin sa nagastos namin sa pag-aaral mo. Minsan, gamitin mo rin ang isip mo.
Lihim na pinahid ko ang luha sa aking mata. Isang taon nang ganito pero hindi pa rin ako sanay. Nasasaktan pa rin ako sa mga sinasabi nila na paulit-ulit kong naririnig. Masakit kasi mismong mga magulang ko, dinadown ako. Hindi ko man lang naranasan na ipagmalaki nila ako, katulad kung paano nila ipagmalaki si Dayan. Naiintindihan ko naman dahil tama sila, na mahina ang isip ko. Pero magaling naman ako sa ibang bagay at hindi nila yon nakikita. Dahil ang tanging tinitignan nila ay ang mga mali ko at ang mga bagay na hindi ko kayang abutin. Tulad ng talino na mayroon ng dalawang kapatid ko na wala sa akin.
Pinagsikapan ko na makatapos ng pag-aaral dahil akala ko magiging proud sila sa akin, na kahit mahina ang utak ko ay nagawa ko pa rin makatapos. Pero mali pala ako dahil ang tanging hangad nila, magkaroon ako ng magandang trabaho. May malaking sweldo kapag nakatapos ako ng kolehiyo. Hindi nila inisip ang hirap at pagod ko sa pag-aasam nila na makahanap ako ng magandang trabaho na nababagay sa pinag-aralan ko. Ang magkaroon ng malaking sweldo nang sa ganon, hindi na sila mapapagod sa pagtatrabaho sa sakahan. Gusto ko mang ibigay ang lahat ng sweldo ko sa kanila. Pero paano naman ako? Paano naman ang future ko kung wala nang matirang pera sa akin? Paano kung magkasakit ako? Magkasakit ang isa sa kanila? Saan kami kukuha ng pera pambili ng gamot, pang-ospital? Sa pag-aaral pa lang ni Dayan, kulang na kulang na ang kinikita nila. Naghahanap naman ho ako ng malilipatan na trabaho, Tay. Pero mas mababa ho kasi ang sahod kaya.
Mas mabuti pa maging kasambahay, malaki ang sweldo. Doble riyan sa kinikita mo.
Aniya at dismayado na tumayo. My mother looked at me apologetically. Pagpasensyahan mo na ang iyong itay. Maliit akong ngumiti. Tama naman ho si itay, Nay. Sabi ko. Kinuha ko ang natirang pera ko at inabot sa kanya. Itabi niyo na ho, magpapadala ulit ako sa susunod na sweldo. Ayaw pa sana niyang tanggapin ngunit inilagay ko yon sa palad niya. Kailangan ko na hong umalis. Alas dos kasi ang trabaho ko. Bahagya kong ginulo ang buhok ni Dayan. Mag-aral ka ng mabuti. Pinisil ko naman ang pisngi ni Bettina. At ikaw rin. Opo ate. Sabay na sagot nilang dalawa. Mag-ingat ka ate. Ngumiti ako at kumaway sa kanila bago tumalikod at umalis. Ganito palagi ang nararamdaman ko kapag aalis na ako upang babalik sa trabaho. Masakit sa puso, mabigat sa loob. Hindi ko alam kung saan nagmula, kung ano ang dahilan. Nang lingunin ko sila, doon ko nalaman ang kasagutan. Dahil mas masaya sila kapag wala ako. Napahikbi ako habang nakatanaw sa kanila na masayang nag-uusap. Tumatawa. Bumalik si Itay at muli silang sinaluhan sa pagkain sa hapag na hinanda ko kanina. Akala ko bahay ang pahingahan. Akala ko pamilya ang nagsisilbing pahinga. Pero sa sitwasyon ko, mas mabuti pang malayo ako sa kanila. Dahil doon naramdaman ko kung ano ang tunay na pahinga.
Kapayapaan. Iyon ang tunay na pahinga ko. Pero hindi ko naman matiis ang pamilya ko. Hindi ko makatiis na makita ang mga magulang ko na nagkakanda-kuba-kuba sa pagtatrabaho para lang maitaguyod kami. Para lang paaralin kami. Isa lang naman ang gusto nila, ang makatapos kami sa kolehiyo at makahanap ng magandang trabaho. Nang sa ganon, hindi kami matulad sa kanila. Kayod kalabaw sa ilalim ng mainit na araw. Pangako, inay, itay, aakyat kayong dalawa sa entablado at isasabit sa akin ang medalya na bunga ng mga pinaghirapan ko. Saad ni Dayan. Hindi rin ako magpapatalo. Sabat ni Bettina. Aakyat din sina inay at itay para isabit sa akin ang medalya ko. Ginulo ni itay ang ibabaw ng ulo nila.
Proud na proud ako sa inyong dalawa.
Aniya na nagpadurog ng puso ko. Kailan ko kaya maririnig ang katagang iyon kay Itay? Ni minsan, hindi niya ako sinabihan na proud siya sa akin. Na masaya siya kasi ang panganay niya, na kahit mahina ang utak ay nakapagtapos din ng pag-aaral. Nakahanap din ng trabaho. Puno ng luha ang mga mata ko. Kasabay ng hikbi pero nagawa ko pang ngumiti habang nakatingin sa kanila. <laughs> Makita ko lang na masaya kayo. Gagawin ko ang lahat. Maabot lang ang mga pangarap ng kapatid ko. Balang araw, magbubunga rin ang paghihirap ko. Maiaahon ko rin kayo sa kahirapan sa pagsusumikap ko. Bilang isang panganay, hindi lang ako ate sa mga kapatid ko. Pangalawang nanay din nila ako. Kaya hanggat kaya kong suportahan sila, gagawin ko. Hindi ko man magawang maging proud si Itay sa akin sa mga narating ko. Gagawin ko na lang sa ibang paraan, nang sa ganon, makita nila ang halaga ko. Naglagay ako ng kaunting powder sa mukha at lipstick. Nang sa ganon, hindi ako mukhang kawawang tignan. Nasa trabaho ko kaya dapat ay presentable ang itsura ko. Pinusod ko ang aking buhok na hanggang baywang. Inayos ko rin ang kwelyo ng aking damit. Nang makitang ayos na, lumabas na ako sa employees area upang palitan ang pwesto ng kasama ko. Hapon pa lang kaya wala pang masyadong tao. Hindi pa gaanong busy kaya nilinis ko na ang area ko kahit wala namang dumi. Gusto kong libangin ang sarili ko dahil kapag wala akong ginagawa, naaalala ko lang ang mga salita ni Itay sa akin. Masasaktan lang ako at baka madamay pa ang trabaho ko. Ayaw kong magkamali. Mahirap na.
Kailan kaya mauubos ang pera ng mga mayamang tao na to? Wala silang ibang ginawa kundi ang gabi-gabi na pumasok dito sa resto bar para lumaklak ng mamahaling alak, nakatumbas sa isang taon kong sahod. Ang mag-arkila ng mga babae sa isang gabi lang. Wala ba silang pinagkakaabalahan sa perang pinaghirapan nila? Napabuntong hininga na lang si Audrey habang sinusuyod ng tingin ang buong paligid. Ako yung nanghihinayang sa perang inuubos nila. Kung sa bagay, marami naman silang pera. Kahit maglustay sila gabi-gabi, hindi yun mauubos. Hindi sila maghihirap. Audrey, may pogi. Naghahanap ng katable. Naku Shane, huwag ako. Tanggi ko kaagad. Na siya ring kahera ngunit nagsasideline at sumasama kapag may nagkakagusto sa kanya. Malaki raw kasi ang pera na makukuha niya kapag tatanggapin niya ang alok na makatable siya. Maganda si Shane at maganda ang katawan. Habulin ng mga lalaki. Ilang beses niya na akong inaalok ng ganito ngunit hindi kaya ng loob ko. Kahit pa malaking halagang makuha ko. Table lang daw, kwentuhan ganun. Gusto niya lang daw ng may makausap. Mukhang broken-hearted ang pogi. Aniya. Sige na, magbabayad daw siya kahit magkano basta may makausap lang siya ngayong gabi habang nag-chill siya. Kung hindi nga lang ako ang papalit sa'yo ngayon, naku! Kinikilig pang dugtong ni Shane. Hinila niya ako palapit sa kanya. Nakita mo yung lalaki sa dulo sa tapat ng V I P? Aniya, tinuro pa. Kaagad ko naman yung nakita dahil nag-iisa lang siya ron. Yan ang tinutukoy ko. Ang gwapo, di ba? Hindi ako interesado. Saad ko at bumalik sa aking pwesto. Inayos ko ang sales ko ngayong gabi at tinurn over kay Shane dahil mag-out na ako. Alis na ako. Paalam ko dito at umalis na na hindi pinansin ang mga sinasabi niya. Kahit mahirap lang kami, kahit halos wala na kaming makain. Pero ni isang beses, hindi kami tinuruan ng aming mga magulang na kumapit sa patalim. Hindi bali na lang daw na mawala kaming gutom, kaysa busog kami, ngunit galing naman sa hindi marangal na gawain. Otomatikong natigil sa paghakbang ang paa ko nang tumapat ako sa table ng lalaki na tinutukoy ni Shane. Hindi ko maaninag ng maayos ang kanyang mukha dahil nasa madilim na bahagi siya nakapwesto. Dagdag pa ang kulay pula na ilaw sa loob ng buong resto bar. Ano kaya ang problema nito? At parang pasan niya ang buong mundo? Akala ko kapag mayaman wala ng problema na iniisip dahil nakukuha na nila lahat ng gusto nila. Pera ang pinapagalaw at solusyon, pero mukhang hindi yata lahat.
Aalis na sana ako nang magsalita siya na nagpahurumentado ng puso ko.
Join me, don't worry. I'm harmless.
He said in a hoarse voice. Natinag ako sa aking kinatatayuan nang mag-angat ito ng tingin. Napansin niya siguro na may nakatingin sa kanya. Inilapag niya ang baso na wala ng lamang alak sa ibabaw ng mesa. Dumikwatro ito ng upo.
Ikaw ba yung kaibigan na tinutukoy ni Shane?
Wala sa sarili na tumango ako at lumapit sa kinaroroonan niya.
Have a seat.
May sariling isip yata ang katawan ko at kusa na lang akong umupo sa tabi ng estranghero. Ngunit malaki ang espasyo sa pagitan naming dalawa. Hindi ko alam kung ano ang nangyari sa akin. Kusa na lang na lumapit ako sa kanya at umupo sa kanyang tabi nang hindi ko namamalayan. Kahit may kadiliman, nasisiguro ko na ang gwapo niyang lalaki. Yung ilong niya pang Spanish na ilong ang hugis. Ang tangos, magkasalubong ang kanyang makapal na kilay at ang kanyang pilikmata ang haba.